Jhong Hilario, hindi tinantanan si Kim Chiu matapos ibuking ni Vice Ganda na sumunod si Paulo Avelino sa New Zealand kahit may ganap ito sa Mindanao. Noong mga nakaraang araw, hindi pa rin natatapos ang ayuda na ito. Halos hindi makamove on ang mga Showtime hosts kakaasar sa aktres. Bibihira lang kasi ang gumagawa noon kay Kimmy, kaya kahit sino maiintriga. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, perfect timing ang pagpasok ni Paulo sa buhay ni Kimmy. Mas napabuti siya at kitang-kita na malaya niyang nagagawa yung mga bagay na magpapasaya sa kanya. Pagdating sa trabaho, push na push. Grabe yung motivation na dala-dala. Samantala, kasabay ng mga ingay na naririnig natin sa Showtime, pati na rin sa social media, sa pagkakatrending ng KimPau, sandamakmak naman ang mga negative reactions ng mga haters. Hindi nila gusto ang mga ginagawa ni Paulo kay Kimmy, kaya maging sila ay gumagawa ng way para masira. Giit nga ng iba, sa dami daw umano na babae, bakit si Kim Chiu pa? Kesyo O A at bida pa lagi sa Showtime. Willing main host, sinasapawan ang mga matagal na sa showbiz o sa Showtime at pilit daw pinagsisiksikan ng sarili kay Paulo. Kahit love team lang ang kayang ibigay. Ilan lang yun sa panguhusga ng mga bashers. Ngunit kahit ganun pa man, ang KimPau ay solid at hindi maghihiwalay.